Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sinabing katapatan ng sundalo dapat sa Republika ng Pilipinas at hindi kaninuman. Si Zaldy Co naman posibleng nasa Portugal ayon yan kay Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla. Yan ito ba pang mga balita tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Ang katapatan ng bawat sundalo ay dapat nakatuon lamang sa Republika ng Pilipinas at hindi sa sinumang individual o grupo. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa joint graduation ceremony ng mga Major Services Officers Candidate Course ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Pangulong Marcos, dapat manatiling hiwalay sa anumang anyo ng politika o maging apolitical ang mga sundalo. Ang pagiging miyembro kasi ng Armed Forces of the Philippines ay isang pagsasabuhay ng integridad at tapat na paglilingkod sa bayan. Hinikayat niya ang mga bagong opisyal na sundalo na panatilihin ang dangal ng uniforme at tuparin ang kanilang tungkulin ng may katapatan at dedikasyon para sa kapayapaan at seguridad ng bansa. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
That you are part of now must always rise above politics. Your loyalty must not be for any individual or any faction, but only to the Republic.
Pinaniniwalaan namang nasa Portugal na si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ito ang inihayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla sa gitna ng nagpapatuloy na paghahanap at investigasyon kaugnay sa kaso ni Co. Dahil dito, nananawagan si Remulla sa mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo na agad kunan ng litrato at i-post online sakaling makita ang dating kongresista. Ayon sa kalihim, makakatulong ang publiko sa mabilis na pagkalap ng impormasyon sa kinaroroonan ng dating mambabatas. Wala kasing extradition treaty ang Pilipinas sa Portugal. Subalit gumagawa na ng paraan ang Department of Foreign Affairs para mapabilis ang repatriation o pagbabalik bansa kay Co. Pakinggan natin si D I L G Secretary Jonvic Remulla.
Is believed to be in Europe, suspected to be in Portugal. He is suspected to have a Portuguese passport acquired so many years ago. Um, ayun lang ang details. Nakikiusap kami sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo na kung makita nila si Zaldy Co, kung pwede nilang picturean, padala kagad, i-post kagad sa internet para may idea tayo kung nasaan siya. Sa ngayon, ang, ang hinala namin ay nasa Portugal siya at doon po siya naninirahan.
Pagdating kay Porac Mayor, he is in the Philippines as of uh, immigration records, nandito pa rin siya. There is a warrant of arrest out for him and he has sent surrender feelers to the P N P. We will know within this week kung mag-surrender siya. Kung hindi, umpisa na namin yung intensive manhunt para sa kanya. This is something the D F A will have to answer, not the D I L G. Uh, interior kami, so it's only within the Philippines. So pagdating sa ganyang bagay, the D F A is the best person to answer.
Inihayag din ni Remulla na whole of government approach ang ginagawa ng pamahalaan para maaresto ang puganteng mambabatas. Siniguro naman ni Remulla na sa darating na mga araw, mahuhuli na rin ang mga tinuguriang big fish sa flood control anomaly. Muli si D I L G Secretary Remulla.
Um, meron naman. It is a whole of government approach to get Zaldy Co. Uh, the D F A, the D I L G, the Ombudsman, the D O J are all working together in order to get a satisfying outcome into the repatriation of Zaldy Co back to the Philippines. Uh, to what those measures are, I cannot speak of yet. But I think when it comes to repatriation, D F A should be the lead. Sila dapat na magsabi kung anong gagawin. Meron na. Pagkaalam ko, na-cancel na yung passport niya. Pagkaalam ko lang ha, but you can check again. Pero again, we believe he's holder of two passports eh. Not only a visa, but two passports. So, doon yung may complication.
Samantala, sa sulat naman ni Zaldy Co kay Pangulong Marcos, inilahad nito kay Pangulong Marcos ang umano'y serye ng malaking tapyas sa twenty twenty-five national budget na halos nasa one hundred ten billion na ipinag-utos umano ni dating Senate President Chiz Escudero sa Bicameral Conference Committee. Ito ay nakapaloob na sa sulat ni Co. Ayon kay Co, iginiit umano ni Escudero ang pag-alis ng ilang bilyong subsidy para sa PhilHealth at DepEd at para sa computer-, computerization program at ang bilyong halaga sa bagong posisyon ng mga guro na maglilimita sa kakayahan ng gobyerno na mag-hire ng twenty thousand teachers. Tinapyas din umano ang ten billion para sa fertilizer vouchers ng Department of Agriculture at thirteen to thirteen point nine billion para sa flagship, flagship infrastructure projects, kabilang ang pondo para sa pagkumpuni ng mga kalsadang nagdudugtong sa Batangas at Quezon. Dagdag pa sa sulat ni Co, ang bawas ay bunsod umano sa paghahangad ng Senado ng two hundred bilyong pondo para sa sarili nitong prioridad. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.